Ayan, uh, magandang hapon na sa amin dito. Magandang araw sa ating lahat. Andito na tayo ngayon sa Calapan. Anong barangay ito, sir?
Masipit.
Barangay Masipit. Yan. Pakilala ka muna, boss.
Uh, ako si Gilbert Abel, uh, taga Masipit, Calapan Oriental, Mindoro.
Anong loop name mo?
Abel Loop.
Yan, Abel Loop. No? Yan ang katawan, no?
Kahit alin dyan, ganyan din lang yung mga yan.
Ito ako nakakapag ano, oh, tatlo, <laughs> tatlong inas-anuhan.
Hmm, maganda. Ano pa rin ang katawan niyan? Kahit yan, tatlo ang sinulan. Kasi yung Integra, pellets kasi nakakataba yun.
Oo.
Kaya okay sila.
Pero hindi nagkakasapula? Yung sa puwet?
Pabaya ako sila, di pa matay ka ba kahit hindi ka sa pula, kasalanan mo na yun.
<laughs>
<laughs> Ay, ay, hindi ko.
Diesel din pala to, oh.
Yan, kapatid yan kay Mind Dealer.
Ayan.
Finisher na rin yan. Pero yaya din siya.
Ayaya din.
Mm-mm.
Ilan na naman? one, two, three, four, five. Konti lang din pala eh.
Dati ang breeder ko, sixty pairs.
sixty pair.
Hanggang sa pawala ng pawala, yan naman natira.
Yan, ay, ito na yung talagang test na test naman na.
Oo.
Ginawa mo pang yaya yung iba.
Oo. Kasi magagaling sila magyaya. Pero kumakana din.
Magagamitin mo pa rin, no?
Oo. Kung halimbawa, nakapagsingsing na ako doon sa mga kailangan ko, paitlogin ko rin sila at pag-anuhin ko din.
Oo.
Kaya na-trace ko na, yun, ito.
Nag-okay din.
Oo, dahil apat lagi ang itlog niya. Itlog niya at saka payaya, pipisahin niya lahat.
Hmm.
Matitrace ko, anak nito. Eh, tatlong beses nag-overall ang anak niyan sa akin.
Ganda naman eh. Gra Grabe, ang ganda oh.
Saka ko lang nalaman na, ah, ay, magkakapatid pala yung third overall na yun.
Oo.
<laughs>
Ganda oh. Saan mo galing to?
Ay, yan ay, ano, sa tropa din. Yung, ang binibili ko yung ano, yung, halimbawa, ayaw na nila.
Ganda.
Ako susubok. Di, mura na.
<laughs>
Ayun nila, masusubok.
Yun pala, yun ang pala sikreto nun.
Oo, kasi mura na yun. Bakit ako magbabudget ng malaki?
Nababas dito man din si ano, si Ex Machina.
Ha? Walang problema yun kasi opinion ng mga tao nila yun. Eh pero tingnan, kasi hindi, at saka iba-iba kasi ang hanap buhay ng tao, iba-ibang pamumuhay.
Sa kanila yan. Yan ang experience niya eh, no?
Kung kayo, araw-araw nyo kayang linisan, walang problema yun.
Hmm.
Maganda nga yun.
Ganito rin sa akin eh.
Ay pagka sa akin, oh. Oh.
Sa buwanan ng linis.
<laughs> Ay tingnan mo na lang ang ibon. Kung, kung pangit naman, kung mapangit naman ang ibon, wari, kahit ari siguro.
Kung napapabayaan niya,
Ayos naman sila, oh.
lang yan.
Pulbos ang kamay. Oh.
Ganda.
Pulbos.
Ang ganda ng katawan nito.
Oh, kahit yung asawa siguro.
Ito ang gusto kong ano ng ibon.
Tama, yan. Tatlo ngayon ang nililimliman nito. Kasi yaya sila at saka panlaban.
Oo, tatlong itlog.
Oo.
Napipisa niya lahat.
Oo. Ah, kahit apat, kaya niyan. Bago nasusubuan niya, nabubuhay niya lahat, apat.
Ganda nitong ibon na to.
Oh.
Ano?
Matutulin ang anak nito.
Ah, ah.
Matutulin ito hanggang...
Ito pa daw, itong ano, hindi ba siya <laughs> nalagaan? Grabe ang katawan na.
Kasi nga, nasanay na sila sa sistema ko.
Oo. Sila na mismo nag-adjust.
Sila na nag, nag, na, ano, sila na ang mag... Walang, walang alaga na ano yan. Alas diyes madating ako, kay alas nuwebe. O kay gabi, basta't gabi na. Papatukain ko lang sila.
Ikaw na, sila dapat ikaw na susunod mo.
Sila dapat sila ang mag-adjust sa akin.
Oo.
Kasi ako nag-aaliw lang. Ay, di bahala kayo.
Um,
Kung hindi nyo kaya, mamamatay kayo diyan.
oo. <laughs> Hindi kayo makakasurvive. Matira matibay talaga.
<laughs> Oo, oh, tira matibay.
Ay, maganda yung velvet niya, no?
Alin? Maganda talaga yan.
May na itlog?
Meron. Kahit nilalamas ko pati itlog.
Ah, puta. Ay. Ano itong line na to?
Gusto mo niyan?
Ano to?
Ah, champion ng Santa Ana.
Grabe. Ganda nito, boy. Ito ang ano, lugon pa. Ganda nito.
<laughs>
Bang. Saan mo galing to?
Oh, ha?
Saan mo galing?
Tropa. Kung isama, kung isama kung saan siya.
Ganda niyan, ganda niyan.
<laughs> Ari naman third overall.
Yan ang talagang pair niyan. Wala nang umpisa. Hindi ka na nag-iba ng pair.
Third, third overall Y B O B.
Ang ano talaga yung katawan.
Catbalogan.
Para pares para pares yung ano ng ano ng katawan, no?
Ah, Tacloban. Tacloban.
Ito?
Ah, Y B O B.
Ah.
Kung isama sa vlog yun.
Kasama natin to sa vlog. At nang gaganda nito.
Halogon?
Pasingsing ka. Papasingsing ako dito.
Oo, kaya mamili ka dyan.
Dito ako.
Ayan.
At doon.
O yan, tigisa na tayo dyan.
<laughs> Gaganda ng ano.
Isa, isa dito.
Ah.
Ilan kang ano mo? Anim.
Oo.
O, isa dito. Isa dito, isa dito. Isa dun, isa dun.
Sige.
Ilan pa? one, two, three, four, five.
Lima.
Ari, seven overall at saka eleven overall.
Sige. Anim. Summer race.
O, yun.
Apat na.
Pareha silang fifty-six overall. Ah, fifty-four, fifty-five.
Ito, ta.
O, ito. Yung, alam mo yung, ah, uh, tawag dito. Ah, uh, yung kay Reggie Cruz na first, ano, yung Superfly at saka, saka yung, yung minamagaling niya, yung, yung nga ba yun?
Ito muna tayo. Makarte.
Hindi, si Reggie, yung, at saka yung, ano ba yun?
Oo nga, Superfly at galam yung isa. O ano, yan ang anak.
Ah, uh, ano mismo? Kasi binenta niya yun, nanay at tat, yung magulang nun. Anak ito.
Oh. Anak mismo yan?
Oo. Anak mismo yun.
Mm.
Ano yun ang mismong anak. Ibig sabihin, kapatid siya nung, nung, nung nanalo ni, yung minamagaling ni Reggie na ano.
Nanalo niya.
Tamo, ito, sinalang ko yung lugon. Sinalang ko siya lugon.
Ay, yung itlog niya napayaya mo din.
Ah, oo, pinayaya ko yung isa. Yun, ang isang anak nandiyan. Pinayaya ko dyan. Ito, maganda itong isang ito. Dahil ito, eleven thousand na, ah, twelve thousand na ibon, pang forty overall siya.
Yan.
Aring isa. Mukhang basahan, mukhang native. Ari naman yung Superfly at saka ano, yung Major Pain na lahi.
Ah, major pain.
Saka Superfly.
Hento ka.
Kak. Ang Henere, yung maliit na yun. Pero ang lupit niya. Layo na nilipad niyan bago overall siya sa eleven thousand.
Hmm. Galing.
Kailangan na yung mga gayon ng ano. Para, para tumagal ka sa sistema ko.
<laughs> Kailangan malalayo ang nano.
<laughs> Oo.
Ganda.
Ang pagpapatuloy na, hindi nasa sa iyo na. Tamo yung kay ano, kay Michael Rasquero, matulin sa kanya, ay sa akin, ang lipada nun, mga eight hundred.
Hmm. Mabagal.
Mabagal kasi sa sistema ko nga.
Sistema. Kasi busy ka naman talaga, ano.
Wala, wala talaga. Nalaban nga ako, pag minsan nga ano, kaya wala akong, kaya cut off, kasi wala mag-aabang.
Walang magka-clock.
Wala.
Hindi mo na naka-clock.
Wala. <laughs>
Kunin mo.